Ang kakain ng mga gwapings, oh.
Puro kanin. Puro kanin.
Mga tuloy. Pasok nga.
Sir, six fifty-five lahat.
Saglit lang po.
Hindi po.
Ikaw kung ano. Ayoko, ayoko mag-go.
And have a nice day, guys. Dito, dito tayo kakain sa Pares Peso. Sabi nila masarap daw ang pagkain dito. Titignan natin kung masarap ang pagkain dito sa Pares Peso. Yan. Ang ganda ng lugar, oh. Ang linis-linis ng lugar, pati floor, yan. Kaso nga lang yung mga kumakain, ewan ko lang kung malilinis. Ayan po, ganda-ganda, oh. Ay, may mga kumakain ng mga kabataan. Tignan natin kung ano masasabi nila sa lasa ng pares dito. Hello everyone! Ah, ano yung kinakain nyo?
Pares.
Pares. Nagtanong pa ako, alam ko naman pares. Ah, uh, anong lasa ng pares nila dito sa Pares Peso?
Good, good.
Ha?
Good.
Anong dudes? Ano lasa, masarap ba?
Masarap.
Ah, sige, masarap daw. Ayan. Masarap daw ang pagkain dito sa Pares Peso. Ah, andito yung kanilang mga min- menu. Yan, sasarap oh. Yan, marami kang mapipili dito. Ayun sila ate nagtatago. Ayaw makuha na ng camera. Yan, pero tingin ko masarap kasi nakakain na ako dito dati eh. Kung meron pang Christmas light, ang ganda ng Christmas light oh. Yan.
Ayan. Ganda tayo. Tapos meron tayo ditong overview. Pagkatapos yung kumain, ayan. Meron tayong overview. Ayan. Ganda rito, guys. Ayan. Kaya ano pa hinihintay nyo? Di dito na tayo kumain pag nagugutom tayo. Hindi tayo kakain sa tabi ng bangketa. Lalo na mas siguro may pambayad tayo. Di dito na tayo kumain. Konti lang diferensya ang presyo. Sa labas ay sixty. Dito seventy. Konti lang pero naka-aircon naman. Ayan, okay. Yan, hindi ko na pahabain, guys, ha. Yan. Bye-bye. Thanks for watching. God bless all. Uh, advance Merry Christmas nga pala. Bye-bye.